Naiwan muna ang dumalagang ito dito sa farm dahil nakitaan namin siya ng senyales ng pneumonia. Ayaw kumain, ayaw tumayo, at madidinig nyo ka-sideline na hirap ito sa paghinga. Inaksyonan namin ito kaagad at buti na lang talaga meron kaming three in one na antibiotics na PNEUMOSURE, anti-lagnat, antibacterial at anti-pamamaga pa. Nagbigay din kami ng Chemshot L E bilang pangsuporta sa may sakit na kambing. Dahil nga nakitaan na namin ng senyales ng lagnat at hirap sa paghihinga, nagbigay kami ng PNEUMOSURE every twenty-four hours for five days. At syempre, Chemshot L E para pangsuporta. At kita nyo naman ka-sideline, makalipas lamang ang ilang araw, heto na ang ating dumalaga at makulit na.
Oh, umiiyak ka na parang di ka nangihina ng isang araw ah. Hindi na to nangihina, no? Oo, oo, oo.
Ka-sideline, huwag na natin silang hintaying magkasakit. Kapag nagkasakit sila, mas magandang ready tayong umaksyon para iwas alanganin ang mga alaga. Kaya naman, kumpletuhin natin ang ating mga gamot. Bisitahin kami sa mangk dot p h for your goat meds.